Hinamon ni Senadora Risa Hontiveros si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kasuhan ang mga sangkot sa smuggling at hoarding matapos na banggitin kahapon ng Pangulo sa kanyang State of the Nation Address o SONA na hahabulin at papanagutin ang mga smugglers at mga hoarders. Magugunita na binanggit kahapon ng Pangulo sa kanyang SONA na bilang na ang mga araw ng mga smugglers at hoarders dahil sa hahabulin at papanagutin sila sa batas na silang dahilan kung bakit tumaas ang presyo ng mga agricultural products sa bansa. Iginiit ng senadora na kung seryoso ang Pangulo sa kanya naging pahayag, dapat na simulan ito sa mga sangkot sa mga smuggling ng asukal at sa mga opisyal ng Department of Agriculture at mga taga-ehekutibo na nagpahintulot ng toneladang smuggling ng asukal. Ipinunto ni Hontiveros ang tatlong kumpanyang nagpasok sa bansa nitong buwan ng Pebrero ng daang-daang libong tonelada ng asukal mula sa bansang Thailand bago lumabas ang Sugar Order No. 6. Ipinaliwanag ng mambabatas na base sa batas na ipinaiiral ang Anti-Agricultural Smuggling Law, malinaw na ang pagpupuslit ng imported na asukal ng walang sugar order mula sa Sugar Regulatory Administration ay maituturing na illegal smuggling. Iginiit ni Hontiveros na dapat nakasuhan na ng economic sabotage sa mga sangkot, subalit hanggang sa ngayon wala pa rin nakakasuhan at sa halip naging bisita pa ng Palasyo ng Malacanang ang mga naturang sugar importers at nagpakuha pa ng litrato kasama ang Pangulong Marcos.
Presidente na ika nga, your days are numbered daw, yung mga smuggler, pati mga agricultural smuggler. Yes, simulan sa mga kasabwat at dahan-dahan na-identify sa Senate Blue Ribbon Committee hearings, pati sa minority report ng unang investigasyon, yung mga kasabwat, yung mga favored na importers, yung mga facilitator na high officials sa Department of Agriculture.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.